So hello mga kabukid, magandang araw pala sa inyong lahat. So kanina mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo mga kabukid na mayroon pala akong may nag-P M pala sa akin mga kabukid at humihingi siya sa akin ng, kumbaga, humihingi siya sa akin ng tulong kung paano daw, ano daw yung kanyang gagawin sa kanyang mga ini-incubate na mga itlog. Kasi mayroon din siyang, mayroon daw laman, buhay naman daw yung sisiw, kaso lang hindi daw lumalabas. So ngayon mga kabukid, isi-share ko sa inyo mga kabukid kung ano yung aking karanasan dito sa aking D I Y incubator. So ngayon mayroon tong laman mga kabukid. Bale, ito yung ating mga papisa ngayong buwan ng April. At meron na rin ako nakolekta dito. So ito, meron din ako nakolekta mga kabukid na yung pangalawang batch. So ngayon ay April eight na. So hanggang April ten tayo magkukolekta mga kabukid sa pangalawang batch. At nandun din yung ating mga sisiw mga kabukid na pinapisa natin noong katapusan ng Marso. So ayan mga kabukid, umaandar na yung ating D I Y incubator. So ayan siya mga kabukid. So hindi ko pa siya naikot. So yung, uh, yung nakausap ko pala kanina mga kabukid na talagang humingi siya sa akin ng advice kung ano daw dapat, ano daw dapat gawin. So yung karanasan niya mga kabukid ay nara-, naranasan ko rin yun. So parang magkatulad kami na nangyari na aming karanasan. So sabi niya sa akin doon, nag-message siya sa akin kasi tinanong ko siya na ano ba yung estilo ng kanyang D I Y incubator. So yung kanyang incubator ay nagbabase lamang siya sa kanyang thermostat. Doon, kumbaga, doon siya nagbabase sa, ng init. So yun mga kabukid, nakar-, naranasan ko rin yun na ganun yung ginawa ko, na thermostat yung ginawa kong basihan. So sa katagalan ko sa pag-incubate mga kabukid, sa katagalan ko nagpagre-research, so doon ko napansin mga kabukid na yung thermostat, hindi natin yan masisigurado na tama yung init. Kasi hindi naman, na, hindi naman natin alam kung calibrated ba talaga yan. Kaya mula noon, nang napansin ko, bumili talaga ako ng manual. Yung tulad ng ganito mga kabukid, manual. Kasi alam naman natin pag manual, so talagang hindi naman natin masabing hundred percent talaga siya calibrated, pero talagang malapit-lapit siya na tamang temperature talaga yung so, ibibigay niya sukat. So mula nung gumamit na ako ng manual mga kabukid, naging okay na yung hatching rate ng ating D I Y incubator.
So hindi na, hindi na ako nagbabase pa sa thermostat. So ang nangyari sa aking thermostat, siya na lang yung aking, kumbaga yung utak lang ng ating incubator para makontrol yung init dito. Kumbaga ma-, makontrol yung init na binabasa ng ating manual. So gagawin lang natin, i-calibrate lang natin yung ating incubator para magtugma sila dito. So ikaw na yung magbahala kung anong calibration mo doon sa on or off ng iyong thermostat. Kasi itong, itong sa akin ay thirty-seven point three, aandar na yung D I Y incubator. Pagdating ng thirty, thirty-eight, so magto-turn off na naman siya. So mga bali na sa mga apat na minuto, limang minuto, aandar na naman siya ulit. So ganun lang siya, ganun yung kanyang distance ng oras na bago siya umandar ulit. So itong sa akin mga kabukid, pag patay yung ilaw, patay din yung blower. So ganun yung setup ng aking D I Y incubator mga kabukid. So dati talaga mga kabukid, talagang failure failure talaga ako sa pag-incubate ng mga eggs. Pero ngayon, kahit papaano, naging okay na. So kampante na ako mag-incubate ng mga eggs mga kabukid. Di tulad ta- talaga dati na nangangapa pa ako. So ngayon, wala akong problema mga kabukid. Ang problema ko na lang, kunti lang yung aking inahin. Marami akong buyers, pero hindi ko sila mabigyan lahat kasi yung ating inahin kunti pa. So, yun lang mga kabukid. Yun lang yung mai-share ko ngayon sa ating D I Y incubator. So, ito yung dapat yung basihan mga kabukid, hindi yung thermostat. Yung thermostat mo, siya yung magiging utak ng D I Y incubator mo. So, itong manual, siya yung basihan sa init para mag-hatch yung eggs doon sa loob ng ating D I Y incubator. So, yun lang mga kabukid. Happy farming sa lahat. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. See you in my next video mga kabukid. Happy farming. Sana natulungan ko yung aking ka-farmers, kabukid, na nagtanong sa akin na tungkol sa pag-incubate ng eggs. So, kung meron pa yung katanungan mga kabukid, comment nyo lang ako dyan sa baba. Handa akong sumagot base sa aking experience. So, disclaimer lang, hindi ako eksperto mga kabukid. Pero handa ako mag-share sa aking experience dito sa pag-alaga ng mga manok. Bye-bye mga kabukid. Happy farming sa ating lahat.